JS Prom nga namin bukas, mga kabagyan, kaya hayan, problema ko nga na naman ang akin ngang isusuot. Kaya during lunch break ay nagkayayaan nga kami ng mga co-teacher kong magpunta nga sa may palengke. Yes, mga kabagyan, dito na nga lang kami sa palengke maghahanap at magrerenta na nga lamang kami. At dito na nga lamang kami nagpunta nga sa may Christina's Wedding Gown. At dito nga lang matatagpuan yung shop nila, mga kabagyan, sa may Victory Norte National Highway sa tabi nga ng Mrs. G. Sa second floor nga pala yung shop nila, mga kabagyan, at eto nga talaga yung mga bubungad sa iyo. Kaya gaganda nga naman talaga nito ng mga gown. At yun na nga, mga kabagyan, dahil nga sa bilugan ng aking katawan, parang limitado na nga lang yung mga gown na pupwede ko ngang isuot. Na kung tutuusin ay napakarami ko nga sana pwedeng pagpilian dito. Kasama ko nga pala dito si Ma'am Michelle, si Ma'am Chris, tsaka nga si Ma'am Hazel. May nauna na nga rin pala akong naisukat dito at kulay black nga yun, mga kabagyan. Nakalimutan ko nga lang siyang i-video kaya heto na nga lang yung naabutan nyo. At heto na nga talaga yung pinaka-challenging part sa mga tabain ng tulad ko. Ang hirap talagang maghanap nga ng pupwedeng maisuot. Tulad neto, mga kabagyan, nagkasya nga naman kaso hindi ko na nga ata maitatago nga ito ang tiyan ko. At ganito nga pala yung design nga ng damit nga na napili ko. At kitang-kita nga pala dito yung low pressure area nga ng katawan ko. Hayaan nyo na, i-shave ko na nga lang yan pagkatapos ilalagyan ko na nga rin lang ng bonggang-bonggang palitada. Nagbigay na nga pala ako dito ng reservation fee ko, mga kabagyan, dahil ito na nga yung kukunin ko. Sa 3K Hotel nga pala yung venue ng JS Prom namin, mga kabagyan, kaya see you there! Bye on!